So, yun yung paraan natin mga kamasta, and hopefully nakatulong sa mga D I Y-ers natin. Yung distansya na ito, sixty centimeters. Yung mga bagong uh, pamamaraan namin yan, no? Para dun sa may uh, double, double lock natin mga kamasta. Uh, eight centimeters to ten centimeters yung ginagawa namin. So, salpak na natin yung ating uh, metal paring mga kamasta, no? Uh, may uh, sukat yan o distansya mga kamasta na sixteen uh, inches. Tapos uh, forty centimeters kapag ka sa centimeter mo naman siya kukuha. Uh, carrying channel. So yan ang uh, pag-install din natin ng metal paring. Ngayon, para secure yung ating uh, P V C, kasi pag yan nagasgas, pangit na. So uh, it's either yung uh, tsinelas o kaya naman goma. Pwede nyo gamitin yan para hindi lang magasgas yung P V C panel natin. Magandang magandang umaga mga kumasta. Sunday morning. Ayan, no? Pupunta na kami sa Santa Fe. Biglaan lang to. Gawa nga nung kailangan mga kamasta para matapos yung gagawin natin doon. So kasama natin yung mga tropa ngayon. Ayan, si Uncle Jong, ang birthday boy kagabi. Tingnan nyo naman, nakapasok pa rin.
Tangatong taon.
Tapos uh, si Berel tsaka si Mabi para magawa yung cabinet kaagad. And si Ido, nandito. Si Deo. So, punta na tayo. Biyahe tayong Santa Fe ngayon para sa gagawin natin doon mga kamasta. Kasi may target date ako doon para magamit nila. Although rush to mga kamasta, pero syempre kailangan natin na gawin para magamit nila kaagad. Ayan, kay Ma'am Maria, thank you, thank you so much. Okay. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim si Papa, pang-pito si Ido.
Hello.
<laughs> Oh, tara. Mauna na tayo.
Mauna na kami mga kamasta.
<laughs> Okay, let's go. Kulang talaga yung sasakyan natin. Okay. Una na tayo. Welcome to Santa Fe. Kain muna tayo. So, andito muna kami sa Santa Fe at kakain. Ayan o. Ariel's, E O E O and Native Foods. Tara. So, kain muna tayo dito.
Hello ma'am, nandito ako ngayon sa lugar mo.
Saan ka? Saan ang project mo ngayon?
Yan sa may malapit sa Dalton ma'am. <laughs> Kakain lang kami saglit.
Sila yung gumawa nun kila tita.
Opo. Ay, hello sir.
Asawa ko.
<laughs> Opo. Ayan si Ma'am Doreen. <laughs> Kita natin siya dito sa... <laughs> Kita natin siya ngayon dito sa Santa Fe. <laughs> Opo, sige po. Okay, thank you. Ngayon lang, ma'am. <laughs> Sige po, ma'am. Ayan, so kain na muna tayo bago tayo aakyat. Okay, so tapos na kami kumain. At uh, pupunta na rin kami. Kasi eh, nag-aantay na yung mga tropa na una. Ayan, no. Shout out, Inco. <laughs> So, kasama natin lagi yan. Katuwang natin. Okay, so tara. Let's go mga kamusta. Sa site na tayo. At uh, wala akong mahanapan kanina na bakeryhan o kaya bake. Kaya bilihan ng mga pagkain. Kasi gaano. Sunday kasi kaya wala, sarado yung mga stall. Ayan, so andito na yung mga tropa. Okay, so andito na yung tropa. At uh, so anong gagawin natin? Yung plywood, ay yung cabinet. So preparasyon para sa wall, gra-grind na to, ceiling. Ayan, matatapos na yung kaagad mamaya. At uh, yung ating floating shelves dyan, ay floating uh, cabinet para sa ating sink. Tapos ito, uh, ito yung pinabuhusan ko. Nung uh, kahapon lang nila nagawa to. Kaya pinapatuyo na lang to mga kamasta, no? So nagpalagay na tayo ng butas dyan. Tapos uh, ito na, nakagitna lang yung sink na ilalagay. Yan. So ang ginawa ko dyan mga kamasta, two inches lang to. Tapos ito naman three, three inches. Para masigurado na matibay at saka hindi na kailangang palitadahan yan o kaya ulitin na ayusin kasi nga pagka gumagamit tayo ng mga C H B, kung saan yung hollow blocks mga kamasta, syempre kailangan mong palitadahan. Tapos ang kapal pa nun. Ito, uh, buhos na siya, three inches. Ito, gr- konting grind lang, pintura o kaya naman tatapalan ng tiles, ayos na. Yan ang kagandahan niya. So dito naman, uh, two inches to. Yan. Saktong two inches yan. So gumamit tayo dito ng mga Bakal na twelve millimeter at saka ten millimeter. Nang uh, distansya lang nito ay uh, ten by ten o kaya ten centimeter by ten centimeter. So nakakwadrado yon. So yun yung ginawa natin dyan. Ngayon papatuyuin muna natin to. Siguro mga ilang araw, mga dalawang araw, pwede na natin ipatong yung ating uh, uh, granite mga kamasta. So yun ang gagawin natin dyan. Then tatiles na natin yung uh, kanyang uh, uh, wall. Dito naman, nagpre-prepare na yung tropa. So, uulamin natin. Kaya kailangan na nilang matapos iluto yan para makakain yung tropa. Sa ngayon, uh, merienda na yung tropa at uh, hindi sila nakakain kanina. Masama ang loob ni birthday boy. <laughs> Ang haba naman ng, ang haba ng birthday mo.
Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Hanggang tanghali pa.
Hanggang tanghali pa.
Oo.
Okay. So prepare na tayo para sigurado na matapos natin to kaagad. Ayan, palikabok na si birthday boy. <laughs> Para makapagsimula na silang mag-primer at saka masilya. Wow! Woo, dalawa na sila. <laughs> Talagang pausok na to. So si Berel tsaka si Juan, uh, gagawa na sila dito. So ako naman, magle-layout na ako dito para sa modular cabinet natin at para yung sa may saktong sukat ang gagawin nila. Okay. Sukatin ko lang muna. Okay, so meron na tayong sukat. Yan. So yan ang ginagawa ko kapag ka nag-actual ako mga kamasta na. So para mas madali maintindihan ng tropa, kahit nabiglaan natin gagawin, eh, madali na lang nila sundin to. Okay, yan na. So close yung bawat dulo nito. So naka naka-recess siya, naka-offset, na nakapantay doon sa may uh, flush na cover.
Ten. Flush. Flush sa cover.
No. Tapos ito, lagayan ng uh, opening na open shelves.
Drawer tatlo.
Yan. So uh, mag-assemble na kami ngayon at uh, fabricate na kaagad. So ang gamit natin dito, muli, uh, Playtanium tayo. So galing pa to ng Solano. So kami na nag-purchase na ito para sigurado na may gagamitin tayo. Then dito naman, uh, yan, nagle-layout na sila bayaw.
Latag na ano eh.
Metal paring. So, ganun.
Ah, sige, kila di pa. Di ba di ba na?
Oo.
Si Bisay?
P V C. Ayan. So, ayos na. Diretso na to. Ito, sa parte na to, plain na to. Itong parte na to. Ito lang parte na to ang may cove. Kasi, uh, tatago natin itong mga P V C. Okay? Medyo malaki-laki ah. Malaman. <laughs> Ayan. So, yan ang ulamin daw ni birthday boy. Ayan. So, latag na sila kagad ng carrying channel. Diretso na to. <laughs> Pang mabilisan na talaga. Okay, so susunod yan, mag-hanger na tayo mga kamasta. So gamit yung uh, hanger natin o kaya yung carrying channel din natin, yun yung ginagamit natin na pang-hanger. So magdependa kayo kung gaano kaluwang yung area nung lalagyan ninyo at kung ilang hanger yung ilalagay nyo. Kasi dito sa carrying channel pa lang, ito, yung sukat natin dito naka sixty centimeter tayo yung distansya. So sabi ko nga, uh, di bali ng uh, medyo magasta yung materyales pero sigurado ko naman na matibay. So uh, sabi ko nga, hindi po pwede na sabihin mo na pwede na yan kasi naikabit na. So magkaiba yon, wag na wag niyong gagawin yon mga kamasta. Kapag ka kayo meron kayong uh, uh, pinaninindigan na prinsipyo sa pag-iinstila ng uh, ceiling, kahit na anong trabaho, lalong gumaganda yung trabaho basta alam nyo na yung ginagawa nyo, minamahal nyo at saka alam nyo na standard, matibay talaga, no? So mag-hanger na kami mga kamasta. So yung distansya na ito, sixty centimeter. Ayan. So yan na yung mga bagong uh, pamamaraan namin ngayon. No? Kaya hindi naman bago. Kumbaga nag-adjust lang kami. Mas lalong pinalakas pa namin yung mga ceiling mga kamasta, no? Para sigurado na matibay, mas pinalakas pa namin. Although nagdagdag tayo ng materyales kasi kapag ka mas malapit, mas maraming materyales ang kakailanganin. So dito, gumamit ako o kaya may mga guide ako dito kung saan may laser tayo doon. Yan. So nag-hanger na yung tropa. Yun yung magiging guide natin. Para ito yung magiging uh, sukat natin kasi doon tayo nagbe-base sa may sukat doon sa gilid. Tapos ayan, may butas na ako dyan. Ayan, may butas na ako dito. Tapos uh, yun yung tatapatan ng laser natin. Okay, so dito naman kami sa may uh, sink na gagawin natin. No? So, uh, laser leveler. So ang uh, taas natin yung floating natin ay nasa fifteen centimeter. Yan na yung ginagawa ng tropa ngayon. Kasi kukunin natin yung standard na height na eighty centimeter para doon sa may top ng ating sink. Yan ang susundin natin.
So, dito na. Metal paring. Ang susunod na natin dyan mga kamasta. Ayan. So, nagpre-prepare na tayo ng para dun sa may uh, double, double lock natin mga kamasta. Ayan. So, ito nasa eight centimeters to ten centimeters yung ginagawa namin. Pero kahit eight centimeters lang, ayos na. Tapos, uh, plinaplat natin to. Pwede nyo naman siyang guntingin kung uh, gusto nyo. Ngayon, uh, yan ang reason kasi namin yan. Uh, mas matibay yung sa may kapit ng wall natin. Pwede rin naman gumamit kayo ng wall angle, pero uh, para hindi na aksaya yung oras nyo na magkakabit ng wall angle at the same time, uh, siguradong mas matibay pa siya compare doon sa may ilalagay mo na wall angle basta meron kang guide. Yan, may guide tayo mga kamasta. Uh, yun na yung paglalagyan natin yan. So ilalak na lang natin yan. Ang tawag ko dyan, double lock mga kamasta, no? Okay? Ayan, so salpak na natin yung ating uh, metal paring mga kamasta, no? So uh, yung metal paring natin na yan, uh, may uh, sukat yan o distansya mga kamasta na sixteen uh, inches, tapos uh, forty centimeters kapag ka sa centimeter mo naman siya kukunin yung sukat niya. So yung uh, paglalagay natin dito ng W clip mga kamasta ay uh, ayan, check natin para makita nyo. So ang ginagawa natin dyan mga kamasta, so ito yung metal paring natin. Kailangan mo na siya ng W clip. Ito yung W clip natin. Yan. So uh, ang kagandahan niyan, dapat uh, four fingers mga kamasta, no? So kung may uh, makikita pa kayo na mas mahaba yung galamay niya, yun ang uh, mas maganda. Kasi pag mas mahaba, mas makapit. So yung uh, four fingers na to, ito may sukat to na o kapal, yung thickness niya na zero point seven o kaya zero point eight ang kunin ninyo. So uh, ang pag-install niyan, meron dito sa may uh, pinaka likod niya, tapos meron din sa pinakaharap. So uh, dalawa yan. So yung paglalagay natin mga kamasta, meron siyang groove para makita nyo yung actual natin. Ito. Etong parte na to, meron siyang groove, itong metal paring. Yan, may metal paring tayo dito. Naka-groove yan. So uh, dito, uh, kapag ka naglalagay ka ng uh, W clip, ito, papaloob mga kamasta, kung saan dito natin siya ikakapit o isasabit. Ganyan yan. So yan ang pag-i-install natin. Then, lalagyan natin ng carrying channel. Yan, video mo nga, Bob. Ayan. So ito yung carrying channel natin. Ang gagawin nyo dyan mga kamasta, ito, uh, meron tayong W clip dyan. Kapag ka, ang uh, unahin nyo lagi, itong nasa likod niya. Ayan. So pag ganyan yung pag-i-install niya. Ayan. Pag ganyan yan. Tapos, itong mga galamay niya, i-bend mo lang paloob. Ayan. Okay? Tapos, uh, lalagyan natin ng isa pa dito sa harap niya. Ayan. So, ilalagay mo dyan. Pag ganyan. Para siguradong matibay. So, pag ganun din siya. Ayan, oh.
Ganyan. So, ganyan ang kapit niya mga kamusta, no? So, sabi ko nga sa inyo, uh, kung mas mahaba yung uh, galamay niya, mas maganda. Kasi, ayan o. Kung mas mahaba yan, mas maganda. Ganyan ang pag-i-install niyan. So, ilalak pa natin yan. Pwede kayong gumamit ng black screw na naka-diretso dito. Kakapit yan hanggang doon. Kasi, yan ang uh, isa sa mga magpapatibay niyan, mga. Yan. So, tingnan nyo. Yan yung paraan natin ng paglalagay ng W clip, uh, carrying channel. So, yan ang uh, pag-install din natin ng metal paring. Yan yung ginagawa ng tropa ngayon. Kaya nga, yung sukat natin na, o yung uh, pag-install natin ng uh, carrying channel na baliktaran, uh, o kaya magkaharap, malaking bagay po yon para yung puwersa niya, kasi mas puwersado yung parte na nandito. Mas puwersado kasi to, itong likod niya. Kaya dapat salitan talaga yung pag-i-install nyo para siguradong uh, matibay yung kapit. Okay? Okay, so tapos na yung pag-install natin ng metal paring dyan. So mamaya, uh, pwede na tayong maglatag dyan ng uh, yung P V C ceiling. So ngayon, tatapusin muna natin yan yung gagawin. So dito naman sa parte na to, ayan, magpa-primer na tayo. Ayan, no? Primer na mga kamusta, no? At uh, kakatapos lang nung uh, paglilinis kasi kanina maalikabok to. So importante yan, dapat malinis bago kayo magpahid. Okay? Okay, so kakain na tayo. Ayan, oh.
Nakabot din yung higayo.
Okay. So naghiram na kami ng plato. Si Don, di na kakain yan. Malaki na yung tiyan. Tara, tara, kain muna. Kain na muna tayo. Tara, tara, kain na. Okay, kain. Tingnan nyo naman, oh, yung karne ng manok na kinatay namin. Eh, bikal. Tapos meron yung dinuguan. Nasaan yung dinuguan natin? So, kain na tayo.
Takil mo di ko nanay.
May ka na.
What what?
<laughs> Solid, oh.
May labayan ka.
Isili nyo, Aibong.
Awan sir, di kami nakala.
Yun oh. lang. Ayan, so tapos nang kumain ng tropa. Kanya-kanyang hanap ng higaan para makapagpahinga. <laughs> So, tapos ko po. Pahinga unti. Pahinga konti. Masakit yung lalamunan ko. So, resume tayo. Ayan, no? Mag-start na kaagad. Masilya na.
And so dito naman, uh, continue tayo. O continue tayo doon sa ating paglalatag uh, mga kamasta. So dito naglagay na tayo ng uh, center support. Yun yung tawag ko na center support kung saan uh, para hindi na mahirapan yung uh, mag-iinlag o hindi tayo mahirapan sa paglalagay ng ilaw mga kamasta. Uh, nilalagyan natin ng dagdag para mas malakas yung kapit ng ilaw natin. So sa ngayon, pwede na tayo maglagay ng P V C para makapag uh, uh, start na tayo sa cove niya. Yan ang unahin natin. Yan, so uh, papadagdagan ko na rin ng mga para sa wirings niya para diretso na. At uh, dito maglalagay na tayo ng switch ng para sa cove niya. So dito naman yung sa may cabinet natin. So uh, and na-attach na natin sa wall. Ayun, no? Ayun. So may pocket hole tayo dyan, kaya walang problema. Kahit na sa kasulok-sulukan yan, ayos pa rin.
Eh, Brian, sagad mo yan. Taas mo ba? Hindi na pala. Hindi mo
Ayun, naka-pocket hole yan.
Ayan mo.
Sige.
Dito ba sa Okay. Ako na sa'yo. Okay.
Okay. Ayan na. So nakabutas na lahat ng mga pipe natin din yan. Tapos uh, dito yung uh, heater natin ng parte niya. Ayan. So mabilis na lang yan na mag-assemble para dun sa may mga partition niya. Tsaka yung uh, drawer guide. Ah, so dito naman nag-install na sila ng terrain channel. At uh, dito primer, tapos diretso masilya na. Isang Uncle Jong, oh, naghahabulan, no? Nagkapagkabulan eh.
Habulan.
Okay. So ito yung sinasabi ko na ito yung sumusunod na putty application tayo. Okay, so mag-install na tayo ng P V C natin. Ito yung P V C natin. So yung uh, dimension na itong P V C natin mga kamasta ay uh, ayan, yung lapad nito twenty-five centimeters. Yan. Tapos yung haba nito nasa two hundred ninety-five point five centimeters. Yan. So yun yung kalimitan na sukat ng ating mga P V C. Tapos uh, yung thickness nito nasa one centimeter mga kamasta, no? So yan ang gagamitin natin at uh, mag-install na tayo dito. Habang ginagawa yung electrical niya, sasabay na natin yan. Okay, so install na natin yung P V C natin. So bago tayo mag-install mga kamasta, ayan, itong uh, drill natin.
Na pag uh, pang-install natin mga kamasta. Kasi ito ay uh, lalagyan natin ng rivets. Kasi rivets yung gagamitin nating pang-lock. Ngayon, para secure yung ating uh, P V C, kasi pag yan nagasgas, paangit na. So, uh, it's either yung uh, tsinelas o kaya naman goma. Pwede nyong gamitin yan para hindi lang magasgas yung P V C panel natin. Yan. Diba? So, yung gamit namin blind rivets dito, one eight by three fourth. Yan ang gagamitin natin. So, diretso installation. Okay. So, install. Ano tayo? Ayan, so uh, tara. Habang uh, nag-install yung tropa dito, merienda muna tayo. Tayo lang magme-merienda, hindi sila. <laughs> Why? Napa-English naman na si Dags. Na, merienda na, Rod. Merienda na, merienda. Teon. Isubli ka dyan. Ah, merienda. Tara. Tara. Okay, merienda muna tayo. So, tara. Batay. Okay, so tapos na kami nag-merienda. Uh, Ayan, so diretso na kami latag dyan mga kamasta hanggang matapos. Tapos uh, dito naman, ayun, nabuo na. So gagawin na natin yung mga shelves niya, partition. So ito yung susundan na lang uh, sukat. Okay. Ayan na. Tapos uh, pipinturahan, pwede na natin lagay, lagay yung granite niya. Tapos yung kanyang sink. So yung sink na ito, papatong lang natin yan. Tapos yung butas niya na lang sa gitna ang gagawin na lang. Okay. So ito binili namin sa Wilcon to. Ayan o. So yung butas lang na yan ang gagawin natin. So napakadali lang, no? Although mahirap butasan yung uh, granite, may, uh, may gamit naman tayo pambutas. Okay. Yan talaga meron. Ah, full. Kailangan. So, puwinuhan na natin yung uh, hulog niya.
So, yan ang kainaman niya, no? Kapag ka naka-laser tayo. So, kukunin mo na lang yung eskwala niyan, then diretso na. Ayan, hulog. So, isa yung sukat natin dun lang sa taas. Tapos, uh, susukatin na lang natin ng laser para dire-diretso na. Okay. So, yung uh, sukat ko dito, nasunod mga kamasta na, na walang kamali talaga. Talagang yun yun. <laughs> So, in-actual na kasi natin, kaya nakuha na natin yung sukat niya. Ayan, so uh, tapos na nga ito. Uh, patapos pala. So, maglalagay na sila kaagad ng cove. Then meron na rin ako yung plano para dito. Binigay ko na kay Daddy. Ayan, so ayos na mga kamasta, no? Nakuha na natin yung sukat niya. Uh, diretso na to. Latag na. All set na tayo dito. Yung electrical na lang niya yung hinahanap namin. At uh, dito naman, ayan. So tinatapos na lang namin tong mga shelves niya. At maya maya uwi na yung tropa. At uh, gagabihin na tayo. Ha. Okay. Ayan. Tapos uh, dito na. Ayan. So ito, trash bin tong uh, gitna niya. Para sigurado na yung trash bin natin uh, accessible para dun sa dalawang sink. So hilahin na lang yan. Tapos dito naman opening lang yan. Na kung saan uh, pwede kayo maglagay ng mga gamit dyan. Panglinis, lahat na. Lahat ng mga panlinis pwede na ilagay dito. So yung paglagayan ng towel, meron na tayo dito. Okay. So konting oras na lang at uh, uwi na rin yung tropa. At uh, nakapag-layout na kami lahat-lahat. Kaya yung mga may iwan dito. So bagay uh, bukas magdadagdag na tayo ulit ng tao dito para maka, uh, makarami tayo. So ayos na. At uh, tapos na sila dito. Ayun no. Tapos na. At uh, prepare na to para mapinturahan bago natin siya takpan ng para sa takip niya. So madali na lang yon. At least tapos na tong pinakamahirap na parte kung saan na uh, ayan na siya. Okay. Ayan. So may mga idadagdag pa dyan. Ito, idradrop pa yung mga yan, lahat yan. So ayos na. So, bali, uh, dito nakapag-masilya na kami. So ulitin na lang to mga kamasta, no? Maliha, maretouch yung malalim. Kasi yung ibang parte basa pa eh. Kaya hindi pa nakapag-masilya. Uh, Yan. So ito, tingnan nyo. Hindi namin magawa ng paraan kasi nakapailalim. So dapat yan nataas eh. So magtitiktik tayo ng panibago. Okay, so yun yung paraan natin mga kamasta, and hopefully nakatulong sa mga D I Y-ers natin kung uh, paano nga ba yung uh, paraan natin sa pagsisiling. Kahit na sabihin na natin na P V C o kaya naman gypsum board, uh, yung uh, ating uh, hardiflex o kaya plywood, pwedeng pwede po yung mga ganong paraan. So dito sa parte na to, ibababa na natin yung P V C na ito para matakpan itong mga pipe natin. Okay? So uh, ayan, pauwi na rin yung tropa mga kamasta. Kaya Uh, papaalam na rin kami at uh, kami uh, uuwi na rin. So, maraming maraming salamat sa mga taga-subaybay natin dyan, subscriber, followers, at silent viewers natin. Thank you so much po. At uh, sa lahat ng mga client namin, nagpapasalamat po ako ng lubos-lubusan. Yan, hanggang dito na lang mga kamasta. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!